Kakahiya, nakakadismaya. Media personality Gretchen Ho shared a shameful and disturbing experience after a money exchange counter at Gardermoen Airport in Oslo, Norway, refused her relative to exchange only $3,000, ano, $300. According to Ho, the female teller at the counter allegedly said, "You came from the Philippines? We cannot exchange your dollars because of the corruption and money laundering in the Philippines." Nang, ano ba ito? Kakahiya naman! Auntie Claire! <laughs> Ano naman ang masasagot nyo dito? Bagong Pilipinas man kaya? Ito ba ang tatak ng Bagong Pilipinas ng Marcos administration? Nadadamay ang mga kababayan natin sa ibang... Ulitin ko ha. You came from the Philippines?
Etong bagong mga balita. A minute ago, but nakakalungkot itong post na to. Dollar refused to exchange from the airport because of the corruption in the Philippines. Grabe. Grabe na kasi ang balita sa buong mundo. Ang corruption na nangyari dito sa ating bansang Pilipinas. No. Isipin mo, pati ibang bansa ayaw nang tanggapin ang dollar natin. Yung palitan sa airport. Ayaw nang tanggapin dahil sa mga nangyaring corruption dito sa ating Pilipinas, bansang Pilipinas. Palagay ko po ito ay dahil sa money laundering. Palagay niyo mga kareaksyon, yung mga mali-maletang pera na tinatawag na basura o nakaw na bilyon-bilyon, ngayon pati mga kababayan natin nadadamay sa mga ginawang kalokohan ng ating mga politician. Nakakahiya na tayo, nakakadismaya. Itong administrasyon na to. At ito po ay senior ni ating newscaster na si Gretchen Ho na parang kamag-anak niya pa ang mismo Naka-experience di ito di no. Ito dumano ang balita ni General. Pakinggan po natin at sabay-sabay po nating reaksyonan. At yung bago pa lang po sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-like na rin po at i-share. So isang subscribe lang po, masayang masaya na tayo. So rekta na po tayo.
Kakahiya, nakakadismaya. Media personality Gretchen Ho shared a shameful and disturbing experience after a money exchange counter at Gardermoen Airport in Oslo, Norway, refused her relative to exchange only $3,000, ano, $300. According to Ho, the female teller at the counter allegedly said, "You came from the Philippines? We cannot exchange your dollars because of the corruption and money laundering in the Philippines." Nang, ano ba ito? Kakahiya naman! Auntie Claire! <laughs> Ano naman ang masasagot nyo dito? Bagong Pilipinas man kaya? Ito ba ang tatak ng Bagong Pilipinas ng Marcos administration? Nadadamay ang mga kababayan natin sa ibang... Ulitin ko ha. You came from the Philippines? We cannot exchange your dollars because of the corruption and money laundering in the Philippines. <laughs> Ho shared that her relative are with some friends and even told them to just exchange money elsewhere because they will not accept at the airport exchange itself. Sabi ni Gretchen Ho, "This family member, along with a group of friends, told me they were asked to exchange their money elsewhere but not at the airport. Family member was just trying to exchange $300 US. In her post, Ho can't hide his frustration with the incident. Terrible. What are we going to do about this? Pilipinas? Ha? Ano, mag-rally pa kayo? Kana anong rally nyo? Pangulong Marcos, ikulong mo ang mga magnanakaw. Ganun man ang inyong sigaw. Oh, may nakasuhan na ba? Wala pa. Oh, tama, anong gagawin natin?
What are we going to do here? According to Ho, he has submitted a report to the Philippine ambassador in Norway to address this incident. Many netizens expressed dismay, saying this incident reflects how the Philippines' reputation was affected in the eyes of other countries due to issues of corruption and money laundering. The simple exchange of dollars led to shame and discrimination. Proof that corruption in the government has a direct impact on the honor of every Filipino. Palakpakan natin ang bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos. Eh sabi, wala daw pakialam ang Pangulo dyan. Wala siyang kinalaman sa korupsyon. <laughs> Wala siyang kinalaman sa korupsyon. Kasi ang korupsyon nandun man lang sa house. So dapat ikulong, o ikasuhan, ganun lang daw. Kaya lang, damay tayong lahat. Kaya parang ako, parang nahiyan ako mag-travel din sa ibang bansa. Makita tayo ng mga ibang nasyon. Ayan, Pilipino yan, oh. Mga kurakot ang mga <laughs> $300 lang. Kasi mukha pa lang natin, alam nila, Pilipino tayo eh. Madali tayong madistinguish. <laughs> Ako, biyahe ako sa ibang bansa, lalo na sa US, alam ko na malayo pa lang, Pinoy ito. 99% pag nakita ko, makita ko rin yung kaibahan ng Vietnamese, Chinese, Thailand, Malaysia. Ibang-iba ang ano ng Pinoy, makikita. Kaya makikilala. So, parang ayoko nang mangibang bansa. <laughs> Madamay pa tayo dyan. <laughs> So, ano na ngayon? Nasaan na si Zaldy Co? Nakita ng kababayan nating Pilipino na litratuhan siya sa Portugal. <laughs> Sabi niya, wag naman, wag. Gumaganon pa siya. Kaya lang, wala ang Pilipino, galit. Kahit saang panig ng mundo, may Pilipino, nakikita nila yan. Mukha ni Zaldy Co. <laughs> Kaya malalaman natin kung nasaan, Portugal. Kasi nga, di ba, ang report, nasa Spain, Madrid, Spain siya.
Madrid, o, di ba magkalapit lang ang Portugal at Spain, o, cross border lang, o, namasyal siguro doon. Nakita ng kababayan, pinicturan, kaya yun, nakita. Ang tanong, nasaan si dating Speaker Martin Romualdez? Tahimik ang Kamara. Ang huling balita is nag-request ang kanyang opisina ng travel clearance. 14 days, magpagamot daw sa abroad. So ano nang nangyari? Pinagbigyan na ba? Pinabiyahe na? Mabulagta na lang tayo later on. Wala na, nakalabas na sa ibang bansa si Congressman Martin Romualdez at hindi na <laughs> babalik dito. Oh. Investigasyon, ICI, Blue Ribbon. Ano kaya ang direksyon ng Blue Ribbon Committee hearing ngayon na magkakaroon na ng bagong chairman? Sino kaya magiging chairman? Ano kaya ang tatargetin niya? Senador? Congressman? Kumusta na ang pasabog ni Master Sergeant Orly Guteza? Ipupurso ba nila yon o tatabunan na lang? Ay, nako. So, nakakawalang gana itong nangyayari sa ating bansa at pasalamat tayo sa presidente na wala daw siyang kinalaman sa korupsyon. <laughs> Sa mga nasa alipores lang daw niya, huwag nating idamay ang Pangulo, sabi ni Auntie Claire.